Namagitan si Princess sa pangbubugbog ng grupo ng mga preso dito sa kay Xavier dahil sa ipinakitang kaangasan at hindi marunong makibagay itong si Xavier. Hindi ito nagustuhan ni Dado ang pangingialam ni Princess at baka mapahamak ang anak. Kaya ayon kay Dado, ipatigil niya ang pag-volunteer ni Princess sa kulungan kapag hindi ito titigil sa pangingialam sa buhay ni Xavier. Nangako naman si Princess dito sa ama na hindi na mauulit. Samantala, ikinagalit ni Libby at lulo ni Xavier nang nalamang nabugbog ang kanyang apo at balak nitong i-report ang pangbubugbog. Pero nakiusap si Xavier na huwag silang magsumbong at ikapapahamak niya lalo. Pero lalong nagalit si Libby na ang tumutulong pala kay Xavier sa loob ng kulungan ay si Princess. Kaya sinabihan si Xavier na isang paninipula lamang ang ginagawa ni Princess na malaki ang gusto dito sa kanyang BF. Isang araw habang nagpaplano ang mga kakusa tungkol sa gaganaping play ay balak saktan na naman ng grupo ng preso itong si Xavier na masama makatingin sa nambugbog sa kanya. Hindi na naman maiwasan ni Princess na mamagitan, pati na rin ang kanyang ninong ay namagitan na rin. Pero ang isip ni Xavier ay naalala ang sinabi ni Libby na si Princess rin umano ang nagpabugbog kay Xavier at kunwari aawatin para lumabas na si Princess ang hero. Samantala sa pang-uudyok ni Mimi ay kinumpronta ni Sharlene si Divina kung may gusto pa rin ito kay Raymond at inaakit niya ito. Natawa lamang si Divina kay Sharlene lalo na nang dumating ang isang lalaki na sumundo dito kay Divina, ang kanyang kadate. Pero ito'y isang palabas lamang ni Divina para hindi na maghinala si Sharlene sa kanyang mga binabalak. At sa isang meeting kasama si Raymond at Divina at mga Hapones ay dumiretso sila sa isang KTV bar habang si Sharlene ay labis na ang pag-alala kaya pumunta sa opisina para alamin ang pinuntahan nila Raymond at Divina. Pero walang makuhang impormasyon pagkatapos ng meeting kung saan sila pumunta. Iyak nang iyak si Sharlene dito sa kay Mimi na sa pakiramdam ni Sharlene ay sinisira ni Divina ang kanyang pamilya. Na malayo na ang loob, masyado ni Libby sa kanya, pati na si Raymond ay pinagtatanggol na rin si Divina na walang ginagawang masama si Divina sa kanila. Kaya payo ni Mimi ay ibigay ni Sharlene ang pagtitiwala na hinihingi ni Raymond hanggat walang makuhang ebidensya itong si Sharlene. May matuklasan kaya si Sharlene sa mga plano ni Divina? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.